Hello mga katropa, nandito nga pala tayo sa Barangay San Antonio, Santo Tomas, Batangas. At meron din tayo ngayon pupuntahan na isawan dito. Kaya
Oh, mga katropa, ito ang isawan na sinasabi ko sa inyo, ang Me House. Oh, tara na mga katropa.
Hello po, ma'am.
Hello po.
Ah, ma'am, magkano po yung ihaw dito?
Ang hotdog fifteen at ay fifteen, fifteen rin ang tenga, five pesos po ang bituka, dugo ay seven at fifteen po yung paa at saka ulo.
Ah, ma'am, saan po location po inyong isawan?
Ah, dito po sa Barangay San Antonio, corner po ng Malolos Compound, malapit po sa Barangay Hall po ng San Antonio.
Ma'am, anong oras po kayo nagbukas dito?
Ah, five, five P M po.
Ang sarado po niyo.
Mga nine po ng gabi.
Ah, ma'am, ano po pangalan niyo?
Joy Morte Mendoza.
Ano po katagal ang store niyo?
Ah, since nine, namana kasi namin to sa biyanan ko. Doon si, siya, sila yung nagsimula sa Tanauan na nag-ihaw-ihaw. Bali kami ng asawa ko ay nineteen ninety-six ninety-seven, nag-start na rin kami na sa amin.
Ah, ano? Yan po mga tropa, kung kayo naghahanap ng mga ini- isaw, dito lang po to sa San Antonio, Santo Tomas. Malapit
Oh, mga katropa, gusto nyo ga ng masarap na isaw o mura o budget meal? Di nilang are. Oh, tara na mga katropa at sesin ko rin yan pala din ang kanilang page. Oh, order na.
Yan mga tropa, kung kayo naghahanap ng isawan, dito lang to sa San Antonio, Santo Tomas, Batangas. O, ano pa hinihintay nyo mga tropa? Tara na.